PBBM pinatitigil ang China sa legal na aktibidad sa teritoryo ng Pilipinas. Hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang China na itigil ang pag-aangkin maging ang mga iligal na aktibidad nito sa teritoryo ng Pilipinas, lalong-lalo na ang paghaharas sa mga mangingisda.
Well, I don't understand their comments on the Typhoon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are 1,000 times more powerful than what we have. So I don't understand. You know, let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our people. Stop firing lasers at us. And stop your aggressive and coercive behavior. And return the Typhoon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Samantala, nagbabala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na posibleng matigil lahat ng operasyon ng mga ahensya ng gobyerno sakaling paboran ng Korte Suprema ang mga petitioners na kumukwestiyon sa constitutionality ng 2025 General Appropriations Act or GAA. Ito ay matapos pangunahan nitong Martes ni Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab, dating Executive Secretary Vic Rodriguez, at iba pang mga personalidad ng pagsusumite ng isang petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng 2025 national budget na nilagdaan ni Pangulong Marcos.
Sa final lang po na challenge before the Supreme Court ni former ES Vic Rodriguez. What do you think of this, sir? Unconstitutional daw yung GAA.
Well, I've read some of the filing, the complaint. Well, the Solgen, of course, will be the ones who will argue for the government. He tells me, Solgen Maynard tells me that we're on a solid footing in terms of constitutionality. I don't know why they bothered to file that because napakahirap ng kanilang assertion. It clearly doesn't. Well, anyway, it's not for me to make the argument. We let the Solgen make the argument before the Supreme Court. And we're very confident that our case is.
Pero just in case lang, sir, na pumabor, not in favor of the admin, yung decision ng Supreme Court, meron po ba tayong contingency?
No, we shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease work. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa. Dared to be able to go through voluminous tomes, read through 100-page contracts without falling asleep. And that alone deserves already applause.
But let me tell you, as president, I am going to give you a run for your money. Just last month, I had to read 4,057 pages of the General Appropriations Act for 2025. Because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts, vetoed it. And so for those of you, and up to now, I cannot find those damned blank items. We'll keep looking, but I really am convinced that they simply do not exist because it is not allowed to exist. So for those of you who think the presidency is just handshakes, photo ops, I assure you that fine print is alive in my office as
Muling pinabulaanan naman ni Senate President Chiz Escudero ang umano'y irregularidad sa 2025 General Appropriation Act or GAA. Aniya, unfair comment at accusation ang pagsasabing unconstitutional umano nito at tila binabalewala ang bigat ng trabahong pinagdaanan ng Senado at Kamara.
After na ipaubaya nyo sa Committee on Finance and Appropriation na punuan kung ano man yung kulang, di ba dapat kung ano man yung ipinuno nila, pinaaprubahan sa plenary ng both houses?
Hindi. Kaya nga kung maaari, pakibasa yung huling talata. Yung mga pumirma ng Bicameral Conference Committee Report, inotorisa yung komite na punuan yon dahil nga sa haba ng panukalang batas na ito. Dahil kung hindi, kailan matatapos yon? Dahil kung may correction palagi na maliit man o malaki, babalik ka palagi ng paulit-ulit, edi lalong hindi natapos yon. Tulad ng ginagawa madalas dito. Minsan yung clerical errors, bagaman wala nga ganung pahina, ganung talata sa mga pinapasa naming batas. Bagaman walang ganung talata, yung clerical errors minsan kinokorek na rin basta't may pahintulot ng magkabilang panel.
Di ba pa rin, sir?
Ano?
Di ba tantamount to delegating the legislative powers to a smaller body?
Hindi. Dahil susundin din naman nila yung naunang pinagkasunduan, hindi lang naisulat doon sa dapat pagkalagyan. Hindi sila ang nagpapasya.
Sir, so basically, yung kung ano man po yung ipinuna nila dun sa mga blanco, napag-usapan na rin yung sa BICAM. Kumbaga,
Yun ay sang-ayon sa pinagkasunduan at napag-usapan, hindi nga lang na-reflect at nalagay doon. Gaya ng sinabi ko, bilang pagkilala doon, yung talatang yon ay sinulat doon at hindi yan ang unang pagkakataong nakalagayan. Sa mga nagdaang BICAM report, nandun din yun.
Pero sir, dun sa mga Sorry, pagkakaroon ng questions, hindi ba yung reflective na haphazardly done yung budget at
Actually, para sa akin, unfair, unfair comment at accusation yun, lalo na sa bigat ng trabahong pinagdaanan, hindi lamang ng mga chairpersons at mga vice chairpersons ng Senado o ng Kamara, pero pati ng staff ng Senado at ng Kamara. Para sa akin, mas hudyat o simbolo yan kung gaano nakainit ang politika sa ating bansa, na bawat isang bagay na lang, malaki man o maliit, ay pupunahin, dadalhin sa korte, rereklamuhan at ipepreskon. Pero bahagi yan ng sistema natin ng demokrasya sa ating bansa. Hindi yan dapat kinakatakutan. Hindi yan dapat tinatakbuhan palayo. Hinaharap dapat yan. Dahil ika nga, dapat lamang naman lahat ng opisyal ng pamahalaan sumagot sa katanungan at maging accountable sa anumang ginawa o hindi nila ginawa. At sa dulo, kung hindi magkasundo, korte ang magpapasya kung ano at sino nga ba ang tama o mali, merong pagkukulang o wala.
But how confident are you, sir, na hindi ito madedeclare na unconstitutional?
Take two na naman to eh. Sinagot ko na yan noong nakaraan eh. Kung sakasakali, ito ang kauna, walang kulang sa General Appropriations Act. Ang kino-question bilang unconstitutional ay batas, hindi report. Ito ang kauna-unahang pagkakataon kung sakasakali na may madedeklarang unconstitutional na report. At dahil doon, yung batas din ay unconstitutional. There's always a first time, pero hindi ko pa nakikitang nangyari yan.
Pero sir, ang tamang proseso, kapag na-ratify na, touch move na dapat, wala nang baguhin.
Ulitin ko clerical errors can be corrected at nakasulat palagi talaga yon. Pwedeng punuan ng kulang. Nakalagay yun doon.
Pero sa plenary.
Pangalawa, may desisyon ng Korte Suprema na kung may pagkakaiba sa journal, sa pinagdebatihan, yan ang katumbas ng Bicameral Conference Committee report sa mas simpleng mga batas. Kung may conflict sa pagitan ng journal at ng enrolled bill, ang tawag dyan, Journal Entry Rule o Enrolled Bill Rule, Enrolled Bill Principle. Nagdesisyon ng Korte Suprema sa mahabang mga desisyon na ang sinusunod at pinapairal na batas sa ating bansa ay ang tinatawag nating enrolled bill. Kung ano ang nandun sa batas na pinirmahan ng Pangulo, yun ang batas. Hindi ko anumang report bago nun. At yan din ang sinulat namin sa Bicameral Conference Committee report nga na kung may pagkakaiba ang BICAM report, kulang man, sobra o mali ang total, at yung aktual na enrolled bill, yung enrolled bill ang susundin, yung enrolled bill ang mananaig dahil yon ang batas.
Pero once na may mag-question sa Supreme Court, kasama ho ang Senate at House na magpapaliwanag at sasagot.
Depende kung sinong, hindi ko pa kasi nababasa, mahirap sumagot at magkomentaryo sa isang kaso kung anong gagawin namin dahil hindi ko pa nakikita yung kanilang petisyon. Kung ano man ang kautusan ng Korte Suprema, ay siyempre, susunod ang Senado.
Petisyon laban sa 2025 national budget, posibleng may kinalaman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ayon kay Representative Adiong. Posibleng may kinalaman umano si dating Pangulong Duterte sa isang reklamong inihain sa Korte Suprema laban sa pinasang 2025 national budget kasunod ang mga alegasyon ng 28 blankong items sa Bicameral Conference Committee report. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, maaaring nitong krimen, falsification of legislative document at usurpation ang mga alegasyon laban sa national budget.
Itinuturing politically motivated umano ang petisyon laban sa national budget.
Titingnan mo rin kung who are the people behind the filing of the questioning the budget before the Supreme Court. Eh. They are all well connected with the Duterte.